Nandito nga ako sa Puregold para bumili ng mga gagamitin ko sa kusina. Yung isang araw kasi nga na nag-opening nga yung Coffee Bee sa store. Naubos nga yung iba kong stock. Dito nga ako bumibili nga sa Puregold ng iba kong mga itinitinda. Mas nakakamura din kasi ako dito. Dati nga meron akong nabasa sa comment section dun sa isa sa mga video ko na in-upload. Sabi nga niya mas mura nga yung buns sa Dali. So yun, tinry ko nga siya. Bumili ako ng dalawang balot. Okay naman siya, malaki din siya. Kasing laki lang din ang binibili ko nga ng buns sa Puregold. Yun nga lang kasi ang hindi ko lang talaga gusto doon, wala siyang sesame seed. Kaya bumalik ako sa buns nga ng Puregold dahil nga mas maganda talaga kapag ang burger meron siyang sesame seed. Kasi mas masarap tingnan kapag kaganon. Then bumili na rin nga ako ng chicken breast para sa gagamitin ko nga sa chicken pastel kasi mag-a-add na rin ako noon. Actually, nilagay ko na nga siya sa menu ko pero hindi ko pa talaga siya nagagawa. Hindi pa kasi talaga ako nakakapagluto ng chicken pastel. Bukod pa nga doon, hindi pa nga ako nakakakain. Kaya nakisuyo din nga ako kay Mea, nabilhan nga niya ako para may, may idea ako kung paano ko siya lulutuin. Pagkabalik ko nga ng store, busy na nga agad ako kasi nagchat nga sa akin si Vivian na dito nga daw sila manananghalian. At yung whole chicken nga daw yung bibilin nga nila. Pero maya-maya nga nagbago yung isip nga niya kasi swimming na nga lang nga daw sila at pinadeliver na nga lang nga niya tong mga pagkain. Malayo-layo din kasi tong store nga namin sa bahay nga nila. So yun nga sa Merville, Parañaque nga siya nakatira. Then yung isa sa mga followers ko nga na taga Quezon City, dumaan nga sila dito sa store kasi papunta nga daw sila ng Laguna. Dito na nga sila na nanghalian. Yung tangki ko din nga na malaki, naubusan na rin nga siya ng gas kaya nagpa-deliver na rin ako ng panibago. At si kuya na rin nga yung nagkabit, nakiusap nga ako kasi sabi ko wala ngang marunong nga magkabit nga dito. Pagkatapos nga ma-pick up yung pagkain nga ni Vivian, nagsimula na rin akong gumawa nga ng patty parang sa burger namin. Kasabay nga no, nagpakulo na rin ako ng manok para dun sa whole grilled chicken nga namin. Kahit nga maulan, tuloy-tuloy pa rin yung pagpasok nga ng tao para nga makapag-dine in. Kapag ganitong oras nga yung nachos ko, shawarma at saka yung burger, yun nga ang pinakamabenta. Yung pinsan ko nga si Ate Eva, sa Bicol pa nga kami huling nagkita nga nito. Nagulat nga ako sa kanya nung nakita ko nga siyang pumasok sa pintuan kasi ang pagkakaalam ko nasa Bicol pa nga siya. Nung nagkwentuhan kasi kami nung nasa Bicol nga kami, sabi niya sa akin magtatagal pa nga siya doon kasi yung kapatid nga niya may sakit, inoperahan. Wala rin kasing ibang talagang full-time na mag-aasikaso kundi siya. Kasama din nga niya yung panganay niyang anak, magkasing edad nga lang nga din sila ni Geraldine. Sinubukan nga niya yung chicken biryani nga namin. Si Hazel, yung anak nga niya, pangalawang punta na nga niya dito. At mas nagustuhan nga niya yung lasa nga ng beef. Habang wala pa nga customer na nadating, lumabas nga ako ng kusina kasi pumunta nga ako sa kanila para nga makapagkwentuhan. Nagpa-take out din nga siya ng dalawang chicken para doon nga sa dalawa niya pang anak. Bandang alas kwatro nga nagpaluto nga ako kay Gerald ng fries kasi may meriendahin nga namin. Nagpagawa din nga ako ng milk tea. Sabi ko nga lagot nga ako nito kasi yung milk tea nga nasa likod ko na. Nung bago kasi akong uwi galing nga ng Japan last year, na-addict din talaga ako sa milk tea kaya lang nagpigil nga ako kasi nga ayoko din kasing tumaas nga yung blood sugar ko kasi meron nga kaming history na diabetic. Kaya talagang nagpipigil nga din ako. Yun nga kapag ka hindi ko nga to maiwasan, pabababaan ko na nga lang nga ng sugar kapag ka bumili ako. Kasi gusto ko rin talaga siyang tikman lahat. Mostly kasi kapag ka bumibili nga ako ng milk tea, Ang, uh, ang binibili ko lang palagi Okinawa. Kasi yun lang talaga din yung tamang timpla lang, tapos hindi siya nga masyadong matamis.
Kasi
Isang matamis na flavor nga lang nga yung natikman ko noon.
is
Then after nga noon, hindi na talaga ako bumili ng iba at Okinawa ng Okinawa na nga lang nga palagi.
it
Itong gabi nga may mga customer sana na gusto ring mag-dine in. Yun nga lang kasi wala na ring bakante, kaya ang ginagawa nga nila itinitake out na nga lang nga nilang binibili nila. Yung mga customer nga na pumapasok nga dito ng gabi, dati na nga ang mga nakabili yan at bumalik na nga lang nga ulit dito.
de
So yun, ibig sabihin nasarapan nga sila kaya bumalik sila. Alas nuwebe trenta na rin nga kami kumain nga dito sa store.
diba?
Si Gerald nga hindi na nga nakakain pag uwi nga niya.
Na
Nagmamadali nga siyang umuwi. Nagpaalam nga siya sa akin na eight thirty nga siya lalabas kasi may mga gagawin. Sabay na din nga kaming kumain nga nila Erica.
gawin pa siya.
As usual si Erica, chicken biryani nga yung kinain nga niya.
All
All-time favorite na nga niya kahit araw-araw pa nga niyang kinakain, hindi nga siya nagsasawa. Ako naman, beef biryani nga yung kinain ko.
awa
Ilang linggo na rin nga ako hindi nga kumakain nga ng biryani kasi kami dalawa nga ni Gerald mostly talagang nagluluto nga kami ng ulam para yun nga yung pagkain nga namin. Yung dalawa ko nga customer na chicken biryani nga lang nga yung kinakain nga nila.
in
Pumasok nga sila dito kasi tinaray naman nila yung beef at saka chicken burger nga namin.
namin
Nakakatuwa nga sila kumain kasi kapag umu-order nga sila parang nagtitikiman nga sila.
sila
Ibig ko sabihin na nagtitikiman kasi beef at saka chicken burger nga yung binili nga nila. Pinahati nga nila sa akin sa matikman nga nila parehas.
sa gitna
Nagpagawa rin nga sila sa akin ng nachos. Hindi nga nila naubos yung nachos at tinake out nga nila.
hindi
Sabi nga nila sa akin, burger nga lang sapat na kasi nga nabusog nga sila.
sila
Ito nga yung sinasabi ko na kapag sa una pa lang yung customer nagustuhan yung tinitinda mong pagkain, babalik nga ulit yan para nga masatisfied nga yung cravings nga nila.
ila kain
So sila na nga yung last customer nga namin.
sila
Pagka-close ko nga ng store, pumunta nga ako ng Alabang kasi naubusan na naman nga ako ng iba pang stock para nga bumili ulit.
or
Manok at baka naman yung binili ko at iba pang gulay na hinahalo nga namin sa mga tinitinda nga namin.
ulit.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!